Ayan, so welcome back po, no, dito sa Denrica DoyTV Sports at good news, no? After four games, ito po sa ikalima, nanalo na tayo. Tinalo na natin ang New Zealand. Ayan, kanina lang po yan. At uh, ilang mga pa-shoutout yan ang ating pag-uusapan. So subscribe na po kayo habang uh, tayo'y nag-uusap-usap pa. <laughs> Okay, um, yun na nga, tulad nga po ng ating um, inaasam, no, at inaasahan na talagang uh, tatalunin at kakayanin or kinaya na nga ng ating Gilas Pilipinas itong New Zealand. Dahil ano nga po yung ating mga pinagbatayan, unang-una, gold medalist tayo, tinalo natin ng China. Okay? Pagkatapos, tinalo natin ang number six Latvia. Pinahirapan natin ng Puerto Rico na ni Karl Anthony Towns, pinahirapan ng Georgia, pinahirapan ng uh, yung Brazil, di ba? So, yan yung mga bagay na ano, mga bagay na talagang pinanghawakan natin. And of course, yung sinabi din ni Coach Tim Cone, di ba? Na pakiramdam niya, eh tatalunin natin. Kasi nga, fully motivated talaga ang ating mga manlalaro. Nakita niyo naman yung mga naiulat. Motivated si Brownlee. The rest of the cast ng ating uh, kupunan. Siguro may kinalaman din sa pagkaka-appoint ni Boss Longhair, di ba? <laughs> So, yun na nga po. Eh, nakita nyo na lumamang ang New Zealand pero bandang huli sila na yung naghahabol. O, di ba? Kasi nga po yung laro natin, yung play natin is ano na, nag-elevate na. Then yung mga players po natin talagang malalakas na. Tulad nga po ng sinasabi natin, yung kombinasyon sa ilalim ni Fajardo at ni Kai. Si Fajardo nakakapag-operate sa ilalim, kaya niyang itulak yung malalaki, kaya niyang makipagsabayan sa ilalim. Si Kai ganun din, marunong gumamit ng height. Then, yung mga shooter po natin gumana, di ba? Sila Dwight Ramos, sila Scottie Thompson na sobrang hustle. Then, itong si ano, Oftana, di ba? Yan ang mga gusto natin eh sa ano na yan eh, sa lineup na yan, no? Talagang pumuputok sila Newsome. Talagang mala ano maglaro. Then of course Justin Brownlee, dahil napaka-compliment mo ni Justin sa kanyang uh, uh, posisyon sa kanyang kupunan kasi nga po eh kabisado niya ang sistema, then at the same time nadi-deliver niya ito sa court at umiikot po talaga yung bola. Yan ang kagandahan, yan po ang diferensya, ang dahilan kung bakit tayo nanalo. Kaya nung nanalo tayo, eh, hindi na ako masyado na sorpresa. Kasi nga, sabi ko sa inyo, expected ko na po yan. Naks! Hindi po yan sinabi ng aking source. <laughs> Yan po yung tinatawag na spekulasyon, no, or prediction based Sa mga ano po, tawag dito, sa materials na meron tayo, sa mga kakayanang meron sila, di po ba? So yun. Kaya congratulations po sa ating Gilas Pilipinas. Ayan. At ang susunod nilang kalaban, Hong Kong, na alam nating mahina pero hindi natin dapat maliitin pa, no? So kailangan pa rin ng serious game, Nax. Okay, shoutout na po tayo. So ganyan lang po, no, ating pag-usapan dyan. Wala nang masyadong mga pasakalye, o, di ba? So tulad nga din na inaasahan, naghaka sila, di ba? Yung New Zealand. Eh tayo, expected na natin yan, no? Okay, shoutout na po. Shoutout na po. Ma'am Irene Quiles, good evening po, no? Or good morning sa inyo dyan. Ah, hindi, good evening na. Mukhang masarap na naman ang tulog nyo. <laughs> Ganon din yung sinabi ng isang ano, mahimbing daw po ang tulog. <laughs> Mukhang nakikinig sa atin na. <laughs> Sabi nung isang uh, ano, social site, no? Okay. Sa wakas, nakaisa na ang Gilas, sabi po ni Sir Andres. Ah, hindi, tama. Ano, Alantason, no? Mula nang hawakan ni C T C, wow, ganda ng teamwork. Yun na nga po. Talagang fully motivated po yung mga play- Gilas players natin. Dahil nga po, ganyan po talaga, no? Ako, ramdam ko yan. Once ang namumuno sa'yo, eh, marunong pong makitungo, no? Marunong, no? Humawak ng kanyang departamento. Gaganda po talaga ang performance. Yan po ang resulta niyan, no? Tsaka malakas po ang loob. Sinabi na nga ni Coach Tim Cone, kumpiyansa siya. So, ganun po, doon na magsisimula yun. Hindi yung umpisa pa lang, nega na, no? Okay, Aurelia Hingos. Basta ako sa inyo po nakatutok dahil kayo. Ay, salamat po, no? Maraming maraming salamat po, ma'am. Panalo tayo, Gilas, Pilipinas. Yun na nga, huli na ako. <laughs> Nahuhuli ka na naman sa balita, Brad. <laughs> Okay, pa-shoutout Lando Batang kan, ano, Kankalo, Gilas, Pilipinas. Puso, sabi ni Rolando Bangit. Ayan, Pelmar Aquino. Uh, good evening, brother. Si Eram daw, nag-request daw si Troy sa Ginebra lineup. Ito, yun nga po, <laughs> yun yung sabi natin kahapon na ano, wala nang mga content, wala na eh. Kasi nga po, pag bumaba po yung views nila, no, hindi po maganda yun sa channel nila kasi lagi silang mataas ang views. So, yung mga mapapaganon ka, no, sa akin, pupunta rito yung mga, ano, yung mga hater, no, babanat sila sa akin kasi, alam nyo na. Anyway, ayoko nang pag-usapan, guys. Mahaba ang, ano. Vincente Nigar, Nagar, no, good P M po sa inyo dyan. Masasarap ang tulog nyo ngayon. Buong Pilipinas yan, ha. <laughs> Hindi lang mga taga-barangay, ha.
<laughs> Nathaniel Rayan Junior Sir, saan ba makita ang live ng Gilas, New Zealand? Pa-shoutout. Habal driver from Nathaniel Apollo Consolacion. Sir, dito na ako. At, ay, salamat po, ma'am. Ay, sir, salamat po, sa, Sir Nathaniel. Well, yun na nga, nahuli huli na naman ako, pero napapalabas po yan mismo sa ano, kung saan po napapalabas yung P B A. I don't think there's an, ano eh, uh, tawag dito, yung katulad sa mga pay-per-view, kasi nga po, pagka ganyan, laging may telecast yan sa national T V. At ganoon din sa cable nila, no? Nakalimutan ko, One Sports Plus po ba yon? Basta, sa free T V po, kung saan napapanood ng P B A, eh, nagla-live yan. Sa, hindi ko lang alam kung nag-live din dito sa Pilipinas Live na na-frustrate nga ako kasi di ko mahanap kagabi. No? Kasi uh, gusto ko sana manood, no? Dahil, syempre, ano po yan, eh, New Zealand, malakas po yung kalaban at malakas din ang line. Mas sarap po sanang panoorin yan. Lope Bucalos, yun naman po ang maganda. Kung baga po sa magulang at anak, lagi pong nagmumula sa tatay. Yun na nga po sinasabi ko sa inyo, no? Kaya nga nung sinusubaybayan ko yung Asian Games dati, ang sarap po pag nagsasalita si Al Chua. Ramdam mo eh, di ba? Kasi yung mga hindi po nakakilala kay Al Chua, uh, yan yung mga nagpo-formulate ng hate, no? Set aside yung personal, pero pagdating po sa trabaho yan, kung paano niya i-motivate yung team niya dati, kung nasubaybayan niya, nung nasa Tanduay pa lang dati yan. Hahangaan niyo po talaga eh. Kaya nung naging uh, coach ng Ginebra yan, sobrang tuwa ko eh. At kitang-kita nyo naman yung ganado yung mga players natin dati under him. So hanggang ngayon, Chua is Chua pa rin. No, hindi nagbago. Pedro Aniban, pa-shoutout sa Bulacan Aniban family, Malyari Mascariñas, no? Ganun din po si Ma'am Aurelia na laging nagko-comment, no? Salamat po. Bobby Arca, nako, bago to ah. Yung number six, tinalo na yan. Yan pa kayang N Z Minerva Jarba na lagi rin nandito. Lapit ng laban. Ay, ito, nag-comment sila dito before the game, no? Renato Andrade, no? Pa-shoutout naman sa mga taga Santolan, Pasig. Ayan, mga taga Santolan daw po. Ginebra forever at good luck sa Gilas. Tinalo na po natin. At of course, si Katz Aquino. Pa-shoutout po kay Sir Katz Aquino. So yun lamang po guys, medyo maiksi lang tayo ngayon dahil nga po ano, uh, alam ko matutulog na kayo, ano, masasarap ang tulog nyo at uh, magkita-kita na lang tayo mamaya pagising nyo. <laughs> Dito lamang sa Denrica at DoyTV Sports Muli. Congratulations sa Gilas at maraming salamat. Stay safe po mga katropa.
Salamat po sa panonood. Subscribe na para sa mga susunod na basketball at boxing videos.